Okay, okay. Good morning, good morning. So ito, ito yung pinagtatalunan nung ano, uh, mga nababasa ko dun sa post sa F B, dun sa mga group ng mga PisoNet owners. Kung porsigido talaga kayo mag-business ng ano, ng computer shop, go nyo lang kahit wala kayong alam. Lahat naman tayo nagsisimula sa wala talagang kaalam-alam hanggang matuto na lang tayo. Ah, syempre, habang bago ka bumili, manood ka na sa YouTube <clears throat> yung mga specs na magaganda. Tapos syempre, kung nakapag-business ka sa, asahan mo yung mga ganitong senaryo. Yan. Mga ganitong senaryo. Yan. Minsan talagang mahina. Minsan punong-puno rin. Hindi pare-parehas ang ano. Hindi pare-parehas ang tao. Hindi gaya nung bago mag-pandemic na maghapon talagang malakas. Oh, yun. Pero hindi pa rin naman ano, hindi pa rin naman mawawala ng pag-asa, kaya hindi pa rin lugi. Hindi pa rin nalulugi kasi meron at meron pa rin naman, nasa diskarte mo lang kung, kung paano ka mag-iipon ng ano, ng pera, no, paano mo ano, paano mo i-handle yung pera mo, yung kinikita mo. So ayun, masasabi ko lang, kung may gusto kong gawin talaga, go ka lang, lalo kung hilig mo na. Hilig mong mag ano, mag computer, yung mga ganun, player ka, ganyan. Gustong gusto mo na lang talagang gawin kasi sa akin, ginawa namin nun, eh, ginawa ko pala nun, ano eh, self-study. Nanood ako sa YouTube habang nagpo-format hanggang matutunan ko yung ano, matutu-, matututunan mo yung buong setup ng computer tsaka dun sa mga specs. Ayun. Actually, hindi pa rin naman ako sobrang galing, pero at least ako na yung gumagawa sa mga sira ng ano, sira ng mga computer ko, hindi gaya nung kailangan mo pang ipagawa. <clears throat> So, ayun. Yun nga lang ulit. <laughs> Yun lang. At yun lang. Gusto mo mag-business, go ka lang. Huwag mo lang pupuhunan ng biglaan na, na malaki. Simulan mo lang muna sa konti. Tapos huwag ka rin titigil ka agad. Tuloy-tuloy mo lang. Di pa naman kami talagang success dito sa ano na to, PisoNet business na to, pero masasabi ko lang na susustentuhan niya yung pang-araw-araw ng pamilya ko.
Yung mga kailangan nila, syempre, napoproduce niya. So at the same time, dapat meron kang backup. Kung may trabaho ka, huwag kang magre-resign kaagad. Tuloy mo lang yung trabaho mo at the same time, uh, ituloy mo lang din yung business mo. Para dala-dalawa yung ano mo, yung pangalan nito, dala-dalawa yung source of income. Sa amin kasi may mga backup kami. Gumagawa kami ng, uh, nag-install ako ng C C T V na natutunan ko lang din sa YouTube. Nag-install din ako ng ano,
Gulo ng pusa.
na nagbi-build din ako ng
Nagbablog tuloy.
nagbi-build din ako ng mga P C yan. So yun lang, tuloy mo lang kung anong gusto mong gawin sa buhay mo.
Nangyari na sa'yo.
Huwag kang maniwala sa mga post. <laughs> Go for the goal. Tapos, syempre, kailangan mo magsipag dyan kasi mag-aaral ka ulit. Aralin mo lang kung paano yung sistema. Tapos kung paano mo hahanapan ng ano, ng games na tutugma sa area mo, kung ano yung mga gusto nila. So yun, magtanong ka sa mga bata kung anong mga nilalaro nila. Tapos i-observe mo kung ano yung uso ngayon, gaya ng M L. Yan, yan. Sa akin, nilagyan ko ng M L yung mga yan. Kaya pag gusto nila mag-M L, dyan lang yan. May lalaroan sila.